Oh, na-play na. Play na, na-play na.
I-close, close bon. Di man makita. Na, sa Jib. Ikaw
Ayaw da, sakit kayo da.
Kuan man ni siya, Jib, oh, kanang ang kuko ba natanggal na gani bon.
Wala man na natanggal ang kuko dra.
Ah, wala ang panit ra ni. Nya ngano wa man ni naukab, naukab ni gani ha? Gapon.
Oh, naukab na daw eh. Kuan lang kaning
Balik lang.
Da tama na da.
Isog ani Jib, eh. Hawa na imong kamot daw. Kalawan ka eh, kay gamay-gamay ra ana, ang dako kayo. Dili man ako bulikaton.
Agay.
Jesus. Gamay ra ana. Sakit siya mga trapuhan.
Sakit kayo. Okay ra man na, wala may saptos.
Ha? Nya ang nangusog, nangusog man ka.
Ayaw da, ayaw trapoy da.
Dili trapuhan na na.
Oh, ayaw.
Oh, hugo kayo oh.
Okay na na. Wala na da, sakit kita. Ah.
Di sa gawas ra mo ko nagtrapo. Ay na pangusog mura kag amo mo. Munggay kang sakit atong gituli ka. Ani na hinuon. Gamay-gamay ani. Dako siya buno.
Ayaw dra da, ayaw dra da. Sakit da.
Dako siya.
Tama na na da.
Gamay lang. Nya human ang bitong kuan. Ah, unsa ni? Nangusog man ka.
Tapos kayo da.
Sige. Ang bitong kuan bon. Ito unsa ni? Banid.
Kuha sa
Eh, dali na siya, Jib. Maayo, Jib. Basta arkulan. Napandol man ni sa bato, no? Dagan ni siya dugo, Jib.
Dagan kayo.
Ha? Ikaw, video, eh. Na. Dagan siya dugo. Kani man gud ug mabutangan ani kinahanglan hinluan siya. Dol dol. Kinahanglan mahinluan siya, Jib, kay dili siya mahinluan. Useless
Ayaw da, ayaw da. Magbalik-balik ang hugaw da.
Na, kani na pong bago.
Oh, na lang god.
Wala na kuno, nakita yan oh.
Ayaw dra sa kwanda kana sa samada kay musuksok na da. Kay kayo.
Suksok na yun.
Bulo ka da. Yan na na ko yun.
Ano? Ano, Jib? Eh, Jib. Eh, love to Jib.
Blurred oy.
Padool.
Wala na sakit da.
Yo, dali. Mabot na mabutangan ni siya og kuan. Butangan ni siya kung saan eh. Ning banid padol. Butangan ni siya og banid, dili na masakit.
Oo daw. Wala na ako giduol da pero gizoom na ako.
Padol. Oh, isom.
Pakita kita na mo.
Hmm?
Kita kita na. Asa da, isa da, kablo ka da. Naunsa na siya? Kanina. Kaya ko kani kung kani kung kani ko niya. Kana kung di ba namula man na dra, naabot na dri daw. Kapag ukap niya da. Ukap niya. Pag ukap ko niya. Magana niya ba?
Hmm.
Ana man. Kita na ko. Kita lagi na akong panda unod da.
Unod. Gos, di unod ano. Ako na yung tabunan ha. Para yung matulog ka, di matandog. Dili siya matandog ba? Yung matulog ka, dili siya sakit, matandog.
Ouch. Really hurts. Ang magmahalaga nito.
Dahil ang ako
Ayaw gidot da.
Oh.
Dapat malinis, dapat tight. Inumpisahan ito. Tatapusin ko.
He's on their sights. Unless he takes them down first. Umpisahan mo, tatapusin ko. FPJ sa G-Flex. Friday, 8 p.m. Stories have the power to change Salamat.
Da, manglaag unta mi nila. Gawo og Mark karong Domingo da ba kay balik naman gud si Gawo og Manila gud. Dito sa magpuyo ba.
Domingo gyud.
Mo man na iyang rest day da. Mo man siya weekdays.
Dili na sakit din. Sa oras mo, oh, sa oras mo uli.
Di ba eh mga hapon na na. Dali lang kay gipanginan pero ko sila.
Most awarded broadcast journalist.
Okay na.
Da.
Okay na. Ngayong mama.
Sa Pilipinas.
Okay na, Jeff.
Mang wala ko Domingo mang ha kay muli na si Gawo mang gud mang.
Kwento ng Pilipino.
Tunong gid mo Domingo, no?
Oo da, unsa rin Sabado?
Wala.
Ugma ay sunod ugma ay tulo ka adlaw.
Dili man gud da kaning iyang rest day man.